Luto nga pala ako ng breakfast mga tol. Corn beef na may patatas. Ang sarap, di ba? Gamit nga tayo ng medyo na mahal na corn beef mga tol. Palm corn beef nga pala. Dati naabot ako to nasa one hundred plus lang. Ewan ko lang kung magkano na ngayon. Mga tol, purong-purong baka. Tapos sibuyas na pala pala gagamitin ng mga tol. Mga dalawang piraso sibuyas lang para sa akin is okay na. Tanggal natin tol ang balat para hindi sumama to sa ating kakainin o lulutuin. <laughs> Tapos hiniwa ko na pala mga tol. Set aside muna natin yan mga tol. Tapos gagamit din pala ako ng isang buong patatas. Masarap tol kasi yung corn beef na may patatas, diba? So tol, kukibs ko lang yan. Eh, masarap kumain ng corn beef mga tol. Pati nakita ko lang sa pantry namin yan. Lagot na naman kay daddy niyan. Siya kasi talaga mahilig sa corn beef mga tol. So ayun tol, nagpainit pala ako ng mantika. Hindi mo ka pala prituhin tol yung patatas. Baka mamaya kung ano na naman sabihin nyo yan. Tol, corn beef lang yan. Kahit anong diskarte, pwede pwede, diba? Tapos tol, yung sibuyas, tapos yung corn beef na. So sutay ko lang tol hanggang mag-combine ng corn beef, patatas, pati sibuyas. Wala na ako ibang ilalagay dyan. Onting tubig lang. Pinakuloan ko lang tol ng mga ilang minuto dahil yung corn beef mismo tol, malasang malasa na. Eh, trip ko tol, yung medyo may onting sabaw. Pero pwede naman din di mo lagyan ng tubig mga tol. Basta tol, lagi mong tandaan sa pagluluto, walang mali. Dahil hindi naman tayo pare-pares ng diskarte sa pagluluto mga tol. Basta pag masarap para sa'yo, masarap na yan, di ba? Basta tol, huwag mo lang papatikim sa mga taong mahilig pumuna ng pumuna ng mali. Dahil kahit naman tamang ginagawa mga tol, mali pa rin sa kanila, di ba?
Wow!
<laughs> So, dito na lang tayo mga tol. Hindi ko na naman alam kung paano ko tatapos itong video ko. Tapos ayun, nyarap!